Good morning po guys, welcome po to my reels. Ah, magluluto po tayo ngayon ng tinolang isda guys. Ayan po guys. Ah, ito po yung ating tinolang isda guys na niluluto ngayon. <clears throat> Ayan po. Masarap po ito sa bukid guys. Ayan. At saka luto sa kahoy lang po ito guys oh. Para tipid po tayo sa gas. Ayan po guys. Kahoy lang po ito. Ayan po. Ito po yung kalan na gawa sa simento at saka paglulutuan po natin ng isda. At ito po yung isda. Ayan po guys. At saka mamaya konti guys, pag kumakalad ka na ito ay lagyan natin ng fresh malunggay. Lalagyan po natin ito ng malunggay guys. Ayan po guys, oh, nag misiga no. Siga na. Ayan po guys, siga na po siya guys. Ayan, lagyan po natin ito ng
Ano naman niya? Sili.
sibuyas dahon guys. Ayan, lagyan po natin sibuyas dahon. Ayan, sibuyas dahon para po maging masarap yung ating tinolang. At sa saka malunggay. Ayan po guys. Tapos mamaya konti po guys ay maluluto na po ito. Ayan po. Ayan po guys. Thank you and God bless.